Yan ito po ng na itong dating sexy actor sa isang sexy actor din noon dahil nanghuhutot umano ng pera kung kani-kanino. Pinagbigyan naman niya raw ito noon, pinabibigayan niya raw ito noon at sa katunayan ay tinutulungan pa para may pagkakitaan. Kaso tamad at wala raw talagang tiyaga. Pati raw mga kaibigang negosyante ay pinagtatadtadtad na ng message para mangingi ng pera. Kaloka itong sexy actor.
O, di ba, minesis ka rin yan? Hindi ka naman close dyan?
Yes.
Oo.
Yes, oo, nagulat ako.
Oo.
Pero itong kasabayan niya,
<laughs> Hindi siguro nakikita niya siguro yung ano ko, na kasama ko yung mga ibang writers, nakilala niya,
Oo.
oo.
'di ba?
Oo.
Parang alam mo itong sexy actor nito, yung kasabay niya, tumutulong siya eh. Di ba?
Oo.
Parang na-meet ko rin isang sexy actor.
Ha.
Parang tumutulong na siya sa mga kaibigan niya na para tulungan din ito.
Hmm.
Eh, kaso tamad.
Hindi, pre. Hindi, tumulong din siya na may pagkakitaan friendship, kasama sa
Oo.
Okay.
negosyo. Pero di umano, tamad daw.
Tamad din. So, parang mangi, ano ka na
Di ba parang ano,
Parang mas gusto niya nalang siguro manghingi nang manghingi.
tuloy-tulungan.
parang nakasanayan niya manghingi.
Pero nakakaano, di ba?
Oo.
Parang
Pero hindi rin natin alam friendship kung ano eh, kung normal ba, nasa normal ba na kalagayan talaga
Oo.
kalagayan, oo.
yung actor? Kasi bakit ang lakas ng loob niya na manghingi friendship?
Mm. Oo, nakakahiya, 'di ba?
Oo.
Na parang bakit, di ba?
Hindi naman nakakahiya kung kailangan-kailangan friendship, pero yung lahat ihihingan mo at
Oo.
Yun ang nakakahiya.
Eh baka mamaya kumita pa siya sa dami niya nahihingan, di ba?
magchichismis, yun ang ano. Ganon, oo.
Mm.
<laughs> Pero itong sexy actor na kasama, kaibigan niya din dati, kakasabayan niya, di ba? Parang ito tumutulong na sa kanya, pero baka manawa na sa pagtulong sa kanya kung ganyan, tamad din siya.
Eh, nagwa-warning na siya friendship, nag-warning siya sa mga kaibigan niya kasi kahit hindi niya close na mga kaibigan nila, eh talagang ano, hinihingan daw ng sexy actor.
Oh. So, ang lakas ng loob niya, ang hindi,
Oo, na hindi naman close. Kaya sabi niya, ingat-ingat din kayo kasi mahirap din naman tumulong friendship sa sinasabi nga niyang tamad, di ba? Na ayaw
oo.
Hmm.
magtrabaho. Ang galing-galing niyang artista eh.
<clears throat> Nung araw, oo.
In fairness, di ba? Ang gwapo pa.
Oo.
Sana, ako naniniwala ako, meron pa rin siyang space sa showbiz kung gugustuhin niya lang, di ba?
Oo. Basta wala siyang bisyo ha, kung wala siyang ano, ganon.
Oo. Correct. Tulungan niya rin kanyang sarili, di ba?
Correct, correct.
So, hula-hula niyo po mga classmates kung sino ang tinutukoy namin na isang sexy actor na di umano'y nanghihingi ng financial help kahit kanino, keso, kilala pa, kahit hindi niya kilala, go lang lang go, makakuha lang ng Geraplex, di ba? Pero tinutulungan ng kapwa niya sexy actor, pero tamad pa rin magtrabaho. Ayan. Comment lang po kayo kung sino ang tinutukoy namin sexy actor.